Morning, Karanso. Ito pala yung langka na natumba. Patayuin namin. Yan. Ginamitan namin ng chain. Yan, chain block ko. Kasi sobrang bigat. Ano? Sobrang bigat na, daming bunga. Yan oh. Dati yan eh, flat na flat na pagkatumba. So ngayon medyo nakapatayo na namin. So yan. Yan ang chain block ko. Yan ang diskarte namin ngayon para makatayo lang. Oh. So, punong ko lang. Tayo na siya. Lalayan nyo, lalayan nyo. Sa gunting. Kay Jun, ano, ang medyo
Yan ang tumba. Kailangan
Yan na oh. Ito na ang ano, tapos na yung ano namin. Yan, nilagyan namin ng mga kahoy sa puno, tinambakan. Yan oh, tinambakan para matabunan yung ugat, tapos lagyan ng mga kakawate na malalaki. Tapos bawat ano, may mga banting. Ayan oh. Lagyan mo ng banting. In kaso na umangin uli, hindi siya naman ano, hindi na matumba. Yan oh. Yun, tinatanggal na namin yung chain block. Yan.